Sa office, may dalawang klaseng chismis. May low-level chismis gaya ng
Alam mo ba, talagang may relasyon daw si ma'am at si sir.
at mayroon din namang high-level chismis gaya ng
Alam mo ba, hindi daw happy ang team sa bagong policy?
Pero real talk, dapat bang pansinin ng isang leader ang chismis? Ang sagot? Oo, pero with purpose. Bilang isang leader, anong chismis ang pakikinggan mo at paano mo ito gagamitin? Halika office mate, pag-usapan natin yan. Number one, mag-observe ka muna, react later. Ang tunay na leader, hindi lang magaling magsalita. Dapat marunong ka din makinig sa mga maliliit na usapan. Ang dapat mo lang pakinggan ay yung level two na mga chika. Ito ay ang tungkol sa kumpanya, sa leadership mo, sa iyong team o sa mga policies. Huwag mo nang pakinggan yung iba pa at hindi naman makakatulong ito sa iyong team o sa karir mo. Minsan may mga concern ang iyong team members na hindi lang nila masabi ng diretsyo. Chismis can be the smoke before the fire. As a leader, i-verify mo muna ang facts, hindi para i-call out ang tao mo, kundi para i-check din ang pulso ng iyong team. Listen with leadership ears. Number two, don't be triggered, be tactical. Hindi porket may narinig kang
Napansin mo ba, talagang may favoritism si boss?
ay magagalit ka na agad at magpapamiting the next day. Baka naman may pinanggagalingan. Chill ka lang. Imbestigahan mo muna, hindi para maghanap ng masisisi, kundi para maintindihan ang pinanggagalingan. Baka may pattern na hindi mo napapansin o may perception na hindi mo sinasadya pero damaging pala para sa iyong team o sa karir mo. Ang tunay na leader, hindi lang magaling magdesisyon. Dapat marunong ka din magbasa ng sitwasyon. Minsan ang chismis ay parang isang free diagnostic tool. Gamitin mo yon para maayos mo ang leadership skills mo o ng iyong team without creating office drama. Number three, mirror the message. Kapag ang chismis ay tungkol sa iyo, huwag ka agad masaktan. Mag-reflect ka muna. Yes, masakit marinig na ikaw ay isang power tripper, pero baka naman totoo yan maski konti lang. Don't take it as an insult, take it as an insight. Baka iyan ang iyong blind spot sa iyong leadership style. Ang tunay na leader, hindi perfect, pero willing siyang magbago. Hindi dahil sa pressure, kung hindi dahil sa purpose. Hindi mo kailangan maging perfect para respetuhin ka ng team mo. Kailangan mo lang maging totoo at genuine ang concern mo. Ang isang leader na may self-awareness ay mas nirerespeto ng team kaysa sa isang leader na palaging defensive. Number four, gawin mong habit ang honest na usapan. As a leader, kung ayaw mong umikot ang chismis sa office, gumawa ka ng environment na pwedeng magsabi ng totoo ang mga tao mo. Yung hindi takot magsabi ng
Boss, baka naman pwede na mag-hire tayo ng bagong tao. Kulang na po tayo.
Yung hindi din kailangan idaan pa sa iba ang feedback. Baka kaya sila nagchichismis ay dahil wala kang time makinig. May open door policy ka? Maganda yan. Pero dapat may open mindset ka din. Build trust and not fear. Sa tiwala kasi nagsisimula ang respeto. Kailan mo ba huling nakausap ang team mo na hindi tungkol sa deadline ang inyong pinag-usapan? You need to create a culture where people can talk to each other and not about each other. Reminder, sa susunod na may marinig kang chismis, pakinggan mo lang yung makakatulong sa iyong team at sa career mo. Dahil ang tunay na leader, kahit anong source ng impormasyon, ginagamit para sa ikabubuti ng lahat. May tanong ako, may narinig ka na ba na chika sa office ninyo? Yung tipong nakatulong sa trabaho mo. I-comment mo sa ibaba at pagchismisan natin dito. Tandaan, walang trabaho na perpekto. Pero kapag may tamang diskarte ka sa office work mo, mas magiging magaan ito para sa iyo. Kung gusto po ninyo ng mga ganitong content, please subscribe at panoorin ninyo ang iba pa nating mga video sa playlist. Mag-comment po kayo sa ibaba kung may mga gusto pa kayong idagdag sa topic natin ngayon. Maraming salamat po!